Si Kurt to, kanina pa pinapahanap ni Sob to eh.
Uy, yan!
Lo, sino yun?
Tayo, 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 tayo! Tayo! Tayo yan! Tayo yan!
Si Itsuki yun ah. Ang tikas din na itong batang to.
Kaya ka lang dito eh.
Pupuntahan ko nga yan. Pupuntahan ko itong bata na to. Ang kulit ng bata ka ah.
Ano mo alam dito?
Isusumbong kita kay Sob. Time na ba siya?
Patay mo siya! Kanina pa!
Time, time ka na ba? O, hindi pa pala time eh.
Kanina yan!
Si Kurt, di ba pinapahanap mo? Kinukulit si Itsuki, pinatayo.
Ha?
Lagi mo mo lagi yung trabaho mo eh. Hindi ako eh.
Alam mo, unahin ko trabaho ko dahil may pangarap ako para sa inyo. Ano ba pinagsasabi mo? Ikaw ba, Itsuki, ano ba ginagawa mo?
Mag-edit ko sana ako.
Nag-e-edit ka.
Project namin.
O tapos, anong ginawa nito?
Pinalis kasi ako bigla.
Kanina ko pa hinahanap to, nakita ko rin oh. Hinahanap ko siya mga C C T V dito sa bahay eh. Ito si Kurt to, kanina pa pinapahanap ni Sob to eh. Anong trip na ito? Lo! Lo!
Yan! Uy, yan!
Lo!
Tayo, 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 tayo! Tayo!
Sino yun?
Tayo yan! Tayo yan!
Si Itsuki yun ah.
Ano ako eh. Yan!
Naglalaro daw siya. Ang tikas din na itong batang to.
Kaya ka lang dito eh. Ay, ang ginagawa ko dito?
Ang kulit na ito ah, pupuntahan ko nga yan. Pupuntahan ko itong bata na to. Na. Ginagawa na ito ni Kurt. Dito yan. Chip! Ako po, tulog. Anong bantay to? Ano naman to, Sir Chip? Uy! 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 Uy!
Uy!
Saan mo? Ba't pinatayo mo yan?
Mm.
Kitang-kita kasi C C T V.
Naglalaro ako eh. Naglalaro ako eh.
Time na ba siya? Time na ba siya?
Patay mo siya! Kanina pa!
Time, time ka na ba?
Oo.
Kanina yan!
O, hindi pa pala time eh.
Ay, maglalaro pa nga ako eh. Kailangan ko ito maglaro.
Eh ba, eh.
Open out yan kay C J.
Ano, ano, ano?
Ano yan?
Sabi sa akin kanina.
Huwag mo kayo makialam. Huwag makialam dito.
Ang kulit mong bata ka ha. Isusumbong kita kay Sob.
Naglalaro ako dito eh.
Pinatayo niya bigla kay C J.
Ano ginawa?
Pinatayo niya, nag-edit si ano.
Ang kulit na ito. Uy, tumayo ka dyan.
Huwag kayo dyan magulo.
Tumayo ka dyan.
Ba't tatayo ako dito? Naglalaro dito eh.
Isusumbong kita.
Ano nga?
Sumbong ka.
Sumbong mo nga kay C J, ugali niya yan eh.
Ah, ang kulit ah.
Lagi yan nagpapalis ng mga player dito eh.
Kulit ka ah. Huwag niyo papaalisin yan ah. Diyan lang yan ah. Ito, naghihilik pa eh. Sob. Sob.
Pasok!
Sob.
Pasok!
Sob.
Bakit?
Sob, nakita ko na si ano. Si...
Sino?
Si Kurt. Di ba pinapahanap mo? Nandun sa, nasa gaming room. Kinukulit si Itsuki. Pinatayo. Pinalis.
Nag-edit. Nag-edit si Itsuki ah.
Pinalis niya, hindi pa time. Open time yun eh. Pinalis niya. Nakita ko C C T V, nakatayo. Tapos nung pinuntahan ko dun, sabi nila, pinalis na lang daw bigla.
Bayaw yun ah.
Oo, naka-open time nga rin yun eh. Ikaw, Sob, ano sabi mo?
Ano yun ang mamama?
Ewan ko dun, Sob. Parang piling batas yan, tinan mo. Ito pabantay mo.
Oh, putang inang bantay yan.
Oh, ang lakas ng hilik.
Ang lala ng bantay, G.
Humihilik po, oh. Ayun oh, ayun oh.
Ano?
Ano? Dad?
Nakikita mo nagtatrabaho yung tao, mag-aano-ano ka dyan. Tumayo ka dyan.
Naglalaro naman ako, Dad. Ba't akong tatayo dito?
Naglalaro ka, nagtik- nanonood ka lang ng TikTok. Yung tao nag nagtatrabaho.
Ano yung Dad?
Papaalisin mo.
Ano yung mas una pa yung trabaho ko sa akin?
Ano, alangan.
Oh.
O paano pag wala kang, pag wala yung trabaho, walang edit yan, wala kang baon.
Oh, oh. Yung lagi inuuna niyo, ako hindi. Pag strike yan, ay, inuuna niyo.
Troy dyan na naman, hindi usapan.
Banding, banding kayo, banding kayo lagi.
Manahimik ka, hindi si Troy dyan usapan natin.
Dito.
Ang usapan natin dito, ikaw. Bakit ka umano?
Oo.
Bakit ka nanggugulo? Ba't hindi ka makapag-antay na may matapos?
Lahat na ng ginawa ko, mali eh, ba ano?
Anong mali pinagsasabi mo?
Hindi sila mag maging masaya dito eh.
Tama ba yun? Pinalis mo si Itsuki, tama yun.
Kaya kayo, wala nang ginawa tama dito lagi oh.
Bakit tama ba yung ginawa mo? Tama ba yung ginawa mo?
Pag kayo nagbabating ni Trojan, hindi na ma'am eh. Oh.
Lu.
Nagsasabi mo.
Ano, nakakabatig dito. La, inuuna mo lagi yung trabaho mo eh.
Ha?
Hindi ako eh.
Alam nga, unahin ko trabaho ko dahil may pangarap ako para sa inyo. Ano ba pinagsasabi mo? O ikaw, ba't inuuna mo yung laro?
One.
K- kaysa mag-aral ka.
Eh, gusto ko maglaro eh.
Ba't di ka mag-aral?
Nag-aaral naman ako eh.
Two.
Kailan ang periodical ninyo?
Tapos na.
Asan yung exam mo? Asan yung test paper mo?
Nasa ano? Diyan oh.
Saan?
Pagbagsak yung test paper mo, tignan mo wala kang baon ha.
Pasa yun, pasa yun.
Ikaw ba, Itsuki, ano ba ginagawa mo?
Mag-edit po sana ako eh.
Nag-e-edit ka.
Project namin sana.
O tapos, anong ginawa nito?
Pinalis kasi ako bigla eh.
Tigas nito.
Tigas ng ano mo, nagtatrabaho yung tao. Gumagawa ng para sa project.
Lagi mali eh. Wala, wala na bang tama dito sa bahay nito?
Tama ba yun? Matulog ka na nga.
Ah, pinauwi. Ay, pinauwi.
Huwag kayo nagbabanding eh.
Chief, yung trabaho mo naman.
Oh, bakit po?
Anong bakit mo? Eh, tignan mo, nag-aaway-away na oh.
Mamaya pa po time nila.
Oo nga.
Mamaya pa yung time ni Itsuki, pinaalis ni Kurt. Ikaw kasi tulog ka.
Oh, di ko po alam.
Hindi ka nagbabantay eh.
Sorry, Sob.
Smiyo.
Mamaya pa time yan eh. Mga mag-uwan.
Oh. Sus.
Sorry, Sob.